Maulang umaga sa inyong lahat. For today's video, magluluto po ako ng paksiw style Kapampangan. Ayan, walang tigil ang ulan dito sa lugar namin. Yan, umaambon. Kaya medyo nag-iingat po ako. Kahit maulan, kukuha lang po ako ng pangsasahog ko sa pinaksiw kong isda. Ayan. Medyo ingat na akong maglakad at baka ako madulas. Meron kasi ako nakita dito sa taniman kong isang puno na talong. Ihahalo ko po sa paksiw na isda ko. O, yung tanim ko ngayon dito, pumangit na lalo. Gawa ng aking aso, dinungkal ng dinungkal. Ito ang aking Bermuda grass. So, may nakita ako ditong talong. Ayan. Yan, kukuhanin ko po yan. Tapos may nakita pa rin ako dito sa taas. Sayang. So, ayan, napitas ko na. Mahirap kumuha eh. So, ayan yung pangalawa. Ayan. Oops. Ayan. Ito, pangalawang talong. Pero meron namang nagsisimulang magdahon. Ayan. Ngayong umuulan, medyo gumanda yung talong ko. Ayan. Iingat ako. Ito yung aking insulin plant para sa diabetes.
Ayan, yan ang aking asong mahilig manira, mahilig magkuykuy ng mga tanim kong halaman. Ay nako. So ngayon po, ihanda ko na yung aking mga lulutuing ulam ngayong tanghalian. So ito po yung isda kong ipapaksiw. Nilagay ko muna sa ref, nilinis ko muna. Binili ko kaninang umaga sa naglalako. Maghahanap muna ako dito sa ano ko ng panlahok. Ayan, dahil may siling haba, haluan ko po yan ng siling haba. Nabili ko po ito kaninang sa ano, Balintawak. Tumpok by tumpok. 20 pesos. Maghalo lang ako mga tatlo. So guys, mag-start na akong maggisa ng aking paksiw na isda. So ayan ang mga sahog niya. Garlic, ginger, siling haba, onion, yung pinanguha ko kaninang talong, at saka itong binili kong ampalaya. Ayan. Tsaka ito yung isda. So magsali na po tayo ngayon ng mantika. So mainit na itong mantika ko. Lagyan na po natin itong ginger. As usual, ako pa rin ang cameraman. Yan, gisa po natin yan. So, lagyan na po natin itong garlic. Saute natin mabuti. So, next natin ilagay ay itong onion. Request po ito nung isa kong sinakyan na Grab. Nung galing po ako ng Laguna. Ay, sorry. Na naikwento ko kasi nagba-vlog ako ng pagkain. Baka pwedeng anuhan nila ako. Panoorin nila yung mga vlog ko. Eh, nirequest po niya na sana lutuin ko daw yung paksiw na isda kasi mahilig daw sila sa paksiw. Ang alam lang daw nilang luto ay yung hindi ginigisa. Sabi ko, kasi kaming Kapampangan, ginigisa po namin ang paksiw na isda. So, hayaan po natin itong pumula.
So dahil mapula-pula na po siya, lagyan po natin siya ng patis. Kasi kahit patis po, ginigisa ko din po. Ayan. Haluin natin. Gisan din natin yan. Ayan. Para wala ang lansa. Then next natin ilagay ay itong mga isda kong nilinis kanina. So, takpan po muna natin siya. So guys, ayan. Ilagay na po natin itong eggplant and itong ampalaya. Then itong siling haba. Lagyan na din natin siya ng suka. Huwag po masyado munang madami. Titikman po muna natin. Ayan. Huwag po muna natin siyang takpan. Then lagyan natin ng paminta. Ayan. Dahil kumulo na siya ng kumulo. Yan. Lagyan po natin siya ng konting tubig. So, takpan po natin. So guys, chicken po muna natin. So, dahil kumukulo na siya, lagyan natin siya ng konting pampalasa. Yan.
Takpan natin. Chicken natin. Tinikman ko po siya kanina. Medyo kulang ng konting asim. Yan, konti lang. Tapos lagyan natin siya ng konting patis. So, ayan. Hayaan natin siyang kumulo. So, takpan po natin. Chicken natin. Ooh. So, tikman po natin. So, doon sa nag-request na Grab driver na nasakyan ko galing akong Laguna, eto, gayahin niyo po ito, magugustuhan mo po ito. Kahit anong isda. Yan, basta't igisa niyo lang, lutong Kapampangan. Magugustuhan niyo po ito. So, tama na po yung asim, yung alat, tsaka may konting tamis. Doon sa iba po, naglalagay ng asukal, okay po yun. Ako po hindi naglagay ng asukal. So, ayan, luto na po itong aking paksiw na isda. Lutong Kapampangan. Marami pong salamat. Bye-bye!